Isang matinyas na umaga sa inyong lahat, mga bata. Ako nga po pala si Miss Erica Pauline B. Arevalo. <clears throat> Dumako na tayo sa ating aralin sa araw na ito. Ito ay ang Heograpiya ng Pilipinas. Sa araling ito, ang tatalakayin ang pisikal na heograpikal ng Pilipinas. Sino ang may ideya sa heograpikang pisikal? Magaling! Pinag-aaralan dito ang iba't ibang natural na proseso at kaganapan na nangyayari sa loob at labas ng ating mundo. Dito pumapasok ang pag-aaral ng kalupaan, karagatan, o ang mga katubigan, klima, at iba pang may kinalaman sa pisikal na anyo ng daigdig. Kanina ay nabanggit sa ating isinagawang aktibidad, ano ang maituturing niyong pisikal na heograpiya? Magaling! Ngayon ay dumako tayo sa heograpiyang pisikal ng Pilipinas. Sa bahaging ito, mauunawaan niyo kung paano nakakaapekto ang pisikal na katangian ng Pilipinas sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Klima at panahon. Base sa inyong kaalaman, ano ang klima, mga bata? <clears throat> Mahusay! Ang klima ay tumutukoy sa pangkalahatang kalagayan at atmosfera sa isang lugar sa mahabang panahon. Samantala, ano naman ang panahon? Magaling! Ang panahon naman ay tumutukoy sa kondisyon ng atmosfera sa isang lugar o sa loob ng ilang oras. Upang malaman ang klima ng isang bansa ay mahalagang matukoy ang lokasyon nito sa mundo. Topografiya o paglalarawan ng katangian ng isang lugar. Pagmasdan mabuti ang globo, makikita ang lokasyon ng Pilipinas sa mundo. Ano ang napapansin nyo sa ating bansa, mga bata? Magaling! Ang inyong mga obserbasyon ay tama. Ang Pilipinas ay nasa pagitan ng tropiko ng Kanser at Ekwador. Ang Pilipinas ay malapit sa Ekwador. Ang Pilipinas ay nasa mababang latitude, latitude 4, negative 21 Celsius. Hilagang latitude. <clears throat> Ang Pilipinas ay direktang nasisinagan ng araw. Dahil sa lokasyong ito, ang Pilipinas ay itinuturing ng may klimang tropikal. Ano nga ulit ang dalawang klimang ating nararanasan, mga bata? Mahusay! Tama ang inyong mga nabanggit. Siya ngang may dalawang uri ng klima sa ating bansa. Ito ay ang tag-araw at tag-ulan. Ang tag-araw ay nagsisimula ng Nobyembre hanggang Mayo. Ang tag-ulan naman ay nagsisimula sa Hunyo hanggang Oktubre.
Gayunpaman, nakakaranas din ng iba't ibang klima ang bansa dahil sa iba't ibang salik tulad ng temperature, taas ng lugar, galaw ng hangin at dami ng ulan. Ngayon, dumako naman tayo sa anyong lupa at tubig ng ating bansa. Ano-ano nga ulit ang mga yamang lupa ng ating bansa? Mahusay! Ang mga anyong lupang mayroon ng ating bansa ay ang mga sumusunod. Mga anyong lupa. Kapatagan. Ang kapatagan ay patag at pantay ang lupa rito. Maaaring ito ang taniman ng mga palay, mais at gulay. <clears throat> Bundok. Mataas na anyong lupa na may matarik na bahagi. <clears throat> Burol. Burol. Higit na mas mababa ito kaysa sa bundok. Bulkan. Mataas na anyong lupa, ngunit may butas sa tuktok o sa tagiliran. Nakaloob nito ang <clears throat> mainit at kumukulong putik at bato. <clears throat> Lambak. <clears throat> Isang kapatagan ngunit napapaligiran ng mga bundok. Marami ring mga produkto tulad ng gulay, tabako, mani, mais at palay ang maaaring itanim dito. Talampas. Patag ng lupa sa tuktok ng bundok. Mainam itong taniman dahil patag at mataba ang lupa dito. <clears throat> Baybayin o dalampasigan. <clears throat> Mabuhangin na anyong lupa, nakatabi o malapit sa tabing dagat. <clears throat> Bulubundukin o bulubundukin, magkakarugtong at magkakatabi-tabing bundok. <clears throat> Pulo o isla. Mga lupain na napapalibutan ng tubig. Yungib o kuweba. Mga likas na butas sa mga kabundukan na may sapat na laki at lawak na maaaring pasukin ng mga tao at hayop. <clears throat> Tangway. Pahaba at nakausling anyong lupa na napapaligiran ng tubig. Kapuluan o arkipelago. <clears throat> Lupon ng mga pulo o kaya'y katubigan na <clears throat> naglalaman ng mga malalaki o maliliit na pulo.
<clears throat> Ngayon, magbigay ng mga halimbawa ng mga anyong lupang nabanggit. Tama! Ang mga nabanggit nyo ay ilan lamang sa mga tanyag na anyong lupa na dinarayo sa Pilipinas. Ang mga ilan pa sa mga halimbawa nito ay ang Bulkang Mayon <clears throat> sa Albay, isa sa pinakatanyag na bulkan sa buong mundo. Dahil sa hugis nito, talampas ng Bukidnon, tinaguriang food basket ng Mindanao, talampas ng Kulaman, South Cotabato, Hundred Islands sa Pangasinan, Pulo ng Luzon, Pulo ng Visayas, Pulo ng Mindanao. <clears throat> At alam niyo ba, mga bata, na ang bansang Pilipinas ay isang kapuluan o arkipelago? Itinuturing itong pinakamahabang baybayin sa buong daigdig. <clears throat> Narito naman ang mga anyong tubig. Ang anyong tubig ay kahit anumang makahulugang pag-ipon ng tubig sa isang lugar. <clears throat> Ang Pilipinas ay isang bansang insular kung kaya napapaligiran ito ng iba't ibang anyo ng tubig. Ilan sa mga anyong tubig nito ay ang sumusunod. <clears throat> Mga katangian ng anyong tubig. Karagatan. Ito ay ang pinakamalalim at pinakamalawak sa lahat ng anyong tubig. Maalat ang tubig nito. Dagat. Ito ay ang bahagi ng karagatan. Ang tubig ng dagat ay mainit at mas maliit kaysa sa karagatan, sapagkat nakadugtong ito sa karagatan. <clears throat> Look. Ito ay ang nagsisilbing daungan ng mga barko at iba pang maaalat din at iba pang sasakyan na pangdagat. Maalat din ang tubig nito sapagkat nakadugtong ito sa dagat o sa karagatan. Golpo. Ito ay nasa bukana ng dagat, mas malawak sa look na naliligiran din ng lupa. Talon. <clears throat> Ito ay ang tubig na bumabagsak sa lupa mula sa mataas na bundok sa lugar. Dumadaloy ito sa mga ilog o iba pang anyong tubig. Ilog. Ito ay mababa at <clears throat> paliko-likong anyong tubig na tumutukoy sa dagat. Hindi maalat ang tubig nito. <clears throat> Lawa.
Ito ay anyong tubig na napapaligiran ng lupa. Bukal. Ang tubig na lumalabas mula sa ilalim ng lupa. Bukal. Ang tubig na lumalabas mula sa ilalim ng lupa. Ang mga bukal na ito ay pinagkukunan din ng enerhiya. Tinatawag din itong hot spring. <clears throat> Ngayon, magbigay ng mga halimbawa ng anyong tubig na nabanggit. Tama! Ang mga nabanggit nyo ay ilan lamang sa mga tanyag na anyong tubig na dinarayo sa Pilipinas. Ang ilan pa sa mga halimbawa nito ay ang talon ng Pagsanjan sa Laguna, talon ng Maria Cristina sa Lanao del Sur, Ilog ng Cagayan sa Cagayan, Ilog Pasig sa Manila, Ilog Agno, Pangasinan, Ilog Chico sa Kalinga, Laguna de Bay sa Laguna, pinakamalaking lawa sa Pilipinas. Lawa ng Taal sa Batangas, Tiwi Hot Spring sa Albay, maraming hot spring resort sa Laguna. <clears throat> Ang likas na yaman ay mga bagay na nagmula sa kalikasan tulad ng lupa, kabundukan, kagubatan, mga katubigan at depositong mineral na nagbibigay pangunahing pangangailangan ng tao. Ang ating bansa ay pinagkalooban ng isang masaganang kalikasan dahil dito mapalad ang Pilipino dahil nakukuha natin ang ating mga pangangailangan mula sa kalikasan. Tulad ng makakain, maiinom at mga kagamitan na ginagamit sa paggawa ng masisilungan o bahay. Ngayon, kung tunay ngang nakinig, ano nga ulit ang pisikal na heograpiya? Mahusay! Dito pumapasok ang pag-aaral ng kalupaan, karagatan o ang mga katubigan, klima at iba pang kinalaman sa pisikal na anyo ng daigdig. Ano nga ulit ang dalawang klimang nararanasan mga bata? Tama! Ngayon, bakit mahalagang pag-aralan ang katangiang pisikal sa pag-unlad ng bansa? Mahusay! Mahalaga ang katangiang pisikal sa pag-unlad ng isang bansa sapagkat ito ang magdidikta kung gaano karami ang likas na yamang makukuha dito. Ang pisikal na itsura din ng bansa ang magsasabi kung magiging epektibo ba ang pakikipagkalakal dito.
Ngayon, tapos na ang ating aralin, mayroon akong inihandang maikling pagsusulit. Panuto, basahin ang mga pangungusap. Bilugan ang plus sign kung tama ang pahayag. Kung mali naman ang pahayag, bilugan ang minus sign. Magaling mga bata! At ngayon, para mas maging mahusay, ay mayroon akong inihandang takdang aralin para sa inyo. Panuto, gumawa ng poster na nagsusulong ng pagpapahalaga sa likas na yaman ng ating bansa. Yun lang mga bata, maraming salamat.